隠してた感情が悲鳴を上げてる。確かな誓いに。
Hello, mga ma'am, sir. Nandito na naman ako. Yung magbibigay na naman ng tip. Uh, ang tip natin ngayon is uh, dapat mas nauna to doon sa unang video. Ito yung mga dahilan kung bakit iniiwan tayo ng mga taong mahal natin. Baliktad pa yata to. Baliktad nga. Pero okay lang. <laughs> Uh, magpapalit nga ako pala. Kasi palitan ko na to. Ayoko ng doktor. Ninja na lang. Kaya papalitan ko to. Ninja. Parang ninja something. Basta yun. Uh, wag na natin sayangin yung oras. Bibigay na natin yung mga dahilan kung bakit, mga top na dahilan, top five na dahilan kung bakit iniiwan tayo ng mga taong mahal natin. Mga girlfriend, boyfriend, asawa, applicable yan. Pero guys, hindi to applicable sa mga yung nag ng babae, ng lalaki, yun, mortal sin yun. Iiwan yun. Hindi na kailangan ng mga dahilan-dahilan na ito. Iwan agad. Pag ano, huling red-handed, iwan mo na yan. Wala nang chance-chance dapat yan kasi naniniwala ako sa once a cheater, always a cheater. Kung sino man yung maging ano niya ulit, lolokohin niya lang din yun. Mas maganda ikaw, iwan mo na. Naniniwala talaga ako doon. Once a cheater, always a cheater. Kaya ito guys, simulan na natin yung number one. Uh, kasi ito, ito muna. Intro. May tatlong importanteng ano sa successful relationship. Una is yung respect. Pangalawa is yung ano nga ba yun? Uh, pangalawa is yung attraction. Pangatlo, love. Una, sa number one natin, dap yung respect nawala na. Hindi ka na niya nirerespeto. Kasi either tamad ka, wala kang kwentang tao, wala kang ginagawa sa buhay, hindi ka nagtatrabaho, umaasa ka sa kanya, lalo na to sa mga lalaki. Pwede rin sa babae kung kunwari may anak kayo, tapos hindi mo inaalagaan, pwede mawala yung respeto niya sa'yo doon. Tapos, ayun, respeto. Kailangan may respeto sa relationship. Importante yun. Sa tatlo, number one yun. Tapos, um, number two is, ano ka, uh, Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng ano eh, clingy. Clingy, lagi kang, lagi mo siyang hinahanap, hinahanap-hanap mo siya. Lagi ka nakadikit sa kanya. Gusto mo lagi siyang kasama. Masyado ka nang umaasa sa kanya. Yun na yun, yun na lang yung term na hindi ka makakain kung wala siya. Ah, sa mga post na nakikita ko sa Facebook, sinasabi nila cute yun. Nasa relation, relationship goals nila. Yung magpo-post pa ng girlfriend ko ganito, ganito, proud na proud pa. Pero sa totoo, magkaka, magkakasawa, lalo, lalo na kung yung lalaki ganun, iisipin ng babae wala siyang kwenta. Na, di ba dapat yung lalaki nagdadala sa relationship? Kadalasan sa lalaki yan. Pero ako naman, gusto ko yung clingy na babae. Iba-ibang preference lang yan. Pero kar-, kar-, mostly, pag yung lalaki yung clingy, ay, wala na. Finish na. Mm, number three, yung mga selosa, seloso. Yun nga, parang sa, sa, yung sa Facebook, pinagmamalaki nila. Seloso yung girlfriend ko, seloso yung boyfriend ko. May mga babae kasi na mas importante pa yung social life kaysa sa boyfriend. Hindi naman lahat, pero meron mga babaeng ganun. Mm, meron talaga na pag ayaw mo silang sumama sa mga pupuntahan, ganun. Kahit ano nga, sabihin mo ano, kabarkada niya yung ex niya, tapos sa, magpaalam siya na overnight kami kasama yung barkada, eh nandun yung ex niya. Di ba lalaki ka? Siyempre, i-sasabihin mo, wag, wag. Yung ibang babae, iniisip nila doon na sinasakal mo sila. Yun, yun na yun. Sinasabi nila seloso ka. Magiging dahilan yun ng breakup nyo. Hindi ko alam kung mabuti yun o masama na maging seloso, pero minsan kasi may ano, hindi rin, mga babae, yung ibang babae close-minded, kaya magiging dahilan ng breakup yun. Number four is, uh, ay, balik tayo. Sa mga lalaki nga pala, yung seloso, controlling. Sa lalaki, mali naman yung controlling, guys. Pag mo siyang pigilan sa mga, yung mga gusto niyang gawin. Parang yung sa One More Chance, yung ayaw pakainin ng balat ng manok. Yun. Pagbigyan mo rin minsan-minsan, wag laging, wag sobrang controlling. Yung lagay mo rin sa lugar mo. Kasi, tas sa lalaki, insecurity, yung iniisip ng babae, weak ka eh, kapag seloso ka. Kasi, Uh, insecure ka sa sarili mo, inisip mo mas gwapo yung ano, ibig sabihin weak ka. Ang gawin mo na lang nun, sa ibang video ko, para ma-cure natin yung insecurity. Huwag muna dito, ibang usapan to. So number four, na bobore na siya sa'yo, wala nang thrill yung relationship nyo kasi parang napaka-complacent nyo na sa isa't isa. Akala nyo okay na. Nai-, nagkakainipan na. Lalo na yung, lalo na yung mga lalaki na akala nila yun na, yung mga babae akala nila sila na, na hindi na kami maiiwan nito. Ginagawa nila, wala na silang ginagawa. Pag ito, against din ako dito eh, yung mga babaeng masyadong nagdi-demand sa boyfriend nila, like monthsary kailangan i-surprise sila, dapat wag naman. Pero may mga babaeng ganun, kaya nilagay ko siya na may mga babaeng nang iiwan sa lalaki dahil nabobore kasi hindi sila sinusurprise. <sighs> May mga ganun. Tapos doon din sa point na yun, sa, sa anniversary, doon sa Valentine's, may anniversary, may Pasko. Every month ba naman? Huwag naman ganun, guys. Maabuso naman yung babae niyo. Pero dahilan nila eh. Kaya lagay natin yun. Tapos, number five is, ano ka, para sa mga lalaki naman yung nangangaliwa. Yun nga, sinabi ko nga dun sa una na pangit yung nangangaliwa. Pwedeng hindi ka na mapatawad ng babae. Si ano nga, di ba? Si King Badger yata, hindi pa napapatawad ni ano. Ayun, pangit yun. Pero yung may mga babaeng pinapatawad yun. Gusto nga ng mga babae yung mga bad boy, eh. Di ba? Nagpapauto, yung mga good boy na katulad namin, na loyal, iniiwan kami dun sa mga unang apat na dahilan. Hindi dun sa panglima, di ba? Nakakatawa, di ba? Mas gusto nila yung mga manloloko. Pero pag nahuli nila, kadalasan, yun, hiwalay. Pero babalik-balikan pa rin nila. Sa mga lalaki naman, pag nahuli ka nila ng lalaki, end game na yun, men. Tapos na. Tapos na. Kasi tinapakan mo na yung pagkalalaki nila. Meron naman mga tangang lalaki na tatanggapin ka pa rin kahit hu-, huling-huli na na ng lalaki ka. Pero kung matinong lalaki tas nahuli ka, wala na. Finish na, finish. Huwag kang magloko. Magka- Tapos kung hindi ka nahuling sakto, ang magiging ano nyon is trust issues. Pag may trust issues, may lamat na yung relationship nyo. Wala nang trust. Pag wala nang trust, yung babae na yung gagawa ng paraan nun kasi alam niya uunahan mo siyang makipag-break. Kaya uunahan ka na rin niya. Pagplaplanuhan niya na makipag-break sa'yo. Sorry sa mga babae, pero ang mga lalaki na ngayon ang iniiwan, guys. So, lima na yun.
Top five reasons bakit iiwan ka ng mahal mo. Applicable sa lalaki, applicable din sa babae, pero magkakaiba lang din. Hindi ko sinasabi lahat ng babae manloloko, pero anang iiwan. Pero marami akong kilala. Sa ibang video,